Good morning mga kamama. Today ay mag-aani tayo ng ating mga kamatis. So meron tayo ditong box na lalagyan natin ng kamatis. So yan kasi nga lalamig na, aanihin na natin yung mga malalaki. Pero baka iwan na natin yung mga maliliit kasi kung hindi pa siya mag-snow, eh medyo lalaki-laki pa yon. So meron tayo ditong mga box. So yan. Tayo ay mag-aani ngayon. Magandang umaga. Today is Friday. So yan. Tayo ay mag-aani. Pakita ko sa inyo ang mga kamatis natin. Yan, oh, lalaki oh. So yan. Nakita nyo may balot yan kasi nga binalutan ni Kapapa. Dahil nga nagpo-frost sa gabi. Eh baka, uy, mukhang kumukulubot na nga. Sayang. Baka masayang. So mag-aani tayo today mga kamama. Pero baka yung maliliit iiwan natin, malalaki lang ang ating kukunin. And then, pinag-iisipan ko pa kung aanihin ko na yung aking mga potato at mga carrots. So, samahan nyo kaming mag-ani. May mga kasama ko, si Kapapa, Kabebe at ang aking bayaw. Pero wag mo nang tanggalin lahat para mamaya kung may matira, ay mukhang walang matitira, malalaki lahat eh. Mukhang maaani na natin lahat yan. Ay, ito mura pa. Ito ititira to. Yung ganito medyo maputi-puti, wag mo nang kunin. Yan. Yun. Tapos yung puti siguro. Ay, diretso na ba Papa yan sa box? Eh, diretso mo na sa box? Ah, okay. Bigyan mo kay Tito Ronald yung isang kutsilyo.
Yun, gunting.
Ah, gunting.
Malaki ah.
Kasi iba kung sakaling mag-freeze, eh, masayang yan. Di mabuti nang makuha, di ba? Kaysa naman masayang. Ito kunin natin hinog na. Kukuha din ako ng ano. Nasaan yung kay Prince na box? Nak! Come out! Padamihan tayo ng ani. Padamihan tayo ng ani. Nasaan ka na? Tigi-tigi sa tayo ng box. So yun. Saan yung aking box? Woohoo! Ani time! Hindi pa. Pero papatayin din yan pag ano na. Bubunutin lahat yan. So yan. Wag muna kasi baka lumaki pa. Yung medyo malaki-laki lang dahil aalis kami, eh sisiguradong. Ha? Ah, yung mga madidilaw sa bungad. Basta yung maliit, wag muna. Kasi mukhang lalaki pa yan. May ilalaki pa yan. Di ba?
Pero yung last year, maliit at malaki, kinuha ko na dahil nga mag-i-snow na. Nahinog rin naman. Kaya lang eh, yung kapitbahay kasi hindi pa nag-aani. Kaya, yun ang palatandaan ko eh. Sasabihin noon eh. Mag-ani na tayo, Pulin. Maginaw. Kailangan natin mag-ano.
Parang nag-yelo na nga itong
Matigas, di ba? Sabi ko nga eh.
frozen na siguro rin.
Naku, kaya kailangan na nating makuha.
Frozen nga.
Ah, frozen nga. Hindi pa naman, hindi pa nangungulubot eh. Pag nangulubot na. Oh, ang ganda nung ano oh. Ay, ang laki nun. Grabe naman yun. Napakaganda. Ito oh. <laughs> Hey. Anak, wala kang gunting? Hindi ka na gano'n magbulit ka, anak. Grabe to, Ronald. Napakaganda nito. Ang laki. Oh, no. The biggest. Ronaldo, grabe naman to. Ang laki. <laughs> Giniginaw si brother. Oh, ayan. Wala pang snow, giniginaw ka na. <laughs> Pag nag-snow na, lagot ka.
Ito malaki.
Ay, anak, patay. Doon ka. Ayun, yun yung malaki, oh. Wag yung mga ano. Wag yung ito, anak, kasi ano pa yan, mura pa yan, ha? Kunin mo na. Oho. Aray ko.
Taas mo.
Ha? Yung malaki. Ako po, hindi makuha ng anak ko. Kulang sa power.
Frozen?
Kulang siya sa power. Naku, anak, meron na naman ikaw nakita ng kakaiba. Look. <laughs> Puwet.
May tae.
May puwit na naman tayo nakuha.
May tae.
May tae pang puwet. Ito. Tirahin na natin kasi nasa lupa. Mangingitim din. Huh. So, yan. Si Papa, yun. So, yan ako, ang lalaki, oh. Yan. Grabe, tumpok.
Kunin ko. Ito ma.
Kasi, ay, ah. Sige lang. Ano yon? Akin na muna to. Yan.
So, yan. Tito Ronald, silip.
Ha?
Silip sa camera. <laughs> Woo, what's up?
What's up, man?
Ani tayo ng kamatis.
Tanim ka naman sa dito, no?
Ano ka?
Sila ano eh, meron eh, yung ano, Jerry.
Oo, sa isang taon magtatanim nga ako eh. Hilaw pa to, matigas pa eh, lalaki pa to eh.
Eh, ano nga?
Yun nga, ano sayang.
Ito.
Mahihinog naman to, matatagalan.
Ito.
Mahulog na. Yung isa pa oh. Naklagay mo to sa akin.
Sa akin yan.
Kailangan tong maitayo. Yuhuu! Anihan time! Yahoo! Ang sarap mag-ani.
Ito, malaki.
Yun, may hinog, anak, hinog.
Ito, ma.
Yuhu, nagtatago hinog.
Ma.
Malaki. Nasaan na yung malaki? Naku, anak, galing-galingan mong mag-ani, ha?
Bayan, tigas.
Pag si Matthew nandito, ay, ang lakas noon. Kikipagrambulan yun, tsaka si BBM. Mukha tuwan-tuwa yung mga bata na yun. Ay, oo, nag-aano na nga.
Ma.
Parang napaproso na.
Oo.
Close na, no?
Ay, laki niyan pa. Oo.
Tigas, tigas na eh.
Kaya balutan natin tong iba. Anak, nakuha mo? Laki ah, lagay mo sa'yo. Wow, lalaki nito kay Papa. Sa ilalim, silipin mo, Papa, yung malalaki ha. Meron mga nakatago yan kasi hindi lang natin nakikita. Napakadami. Oh.
Ito. Oh, kailangan ito.
Tayo ng potato. Kung anong laman ito. Ay, naku, sayang. Walang nabunot.
Yung nakaraan eh, maraming hinog ano nakaraan, ano?
Ah, ah. Ay, grabe, ang laki nito. Ah! Ah. Ah! Ang laki ng bunga ng ano ko. Sambot. Whew. Dalawa lang yung aking aanihin puno. Baba, idadalhin lang natin yan bukas sa ano. Sa kayo na kuya. Marami pang maliliit.
Ha. Aray ko. Yuhu. So yan, dalawang puno lang yung ating inani na ano, na potato. Kasi hindi pa natin lahat aanihin. Nagpanigurado lang tayo para kung sakali hindi tayo magsisi. Iniwan natin yung medyo maliliit-liit. At alam kung palaki-lakihin pa natin ng konti. Sana wag masira. Pero at least kahit pa paano nakaani na tayo. Aha!
Okay.
Ilang box yung nakuha?
3 pack.
3 box? Okay, pero ang dami pang tira niyan. 3 box pa rin siguro. Pero at least nakasigurado na tayo. Kukuha din tayo ng kalabasa. So yan. Ha, malalaki yan. Sorted na yung ano niya. Uy, napirahit na yung sili. So kukuha pa tayo ng kalabasa. So yun mga kamama, as you can see, iniwan namin yung mga maliliit. Ano, medyo papalakihin pa natin kung sakaling hindi pa siya mag-snow. So, yan. For sure, babalutan natin. Pinakamalaki pa. Pwede mo nang anin siguro yung iba. Ayan, sobrang laki. Ayan, the big one.
Kaya pala dito.
Ayan ang pag-aanuhan ko ng binhi. Iiwan ko yan. Kunin mo.
Eh, wag mo munang kunin.
Eh, hindi pwede na si... Oh, sige. Pwede na yan.
Bibinhi-binhi ko.
Kasi ano yan, ganun din naman last year.
Ito, nandito dito. Kaso medyo,
Ay, ito, wag muna, oh.
gano'n makalaki ang ano?
May bumunga pa palang malalaki.
Ito, pwede na itong kunin.
Kaya pwede na yan. Halos lahat naman, basta yung tampok niyan, ibang kulay, pwede na yan. Eh, itong malaking to.
Malaki. Ay, iba pala yung korte nito, no?
Oo. Yung nasa dulo doon, pwede na rin yun.
Ilan ba?
Papa, wag mo masyadong tapakan. Tsaka itong pipino. May pipino din tayo.
Ay, itong mga ito, pwede na ito.
Basta yung... Asan ba yung pipino?
Hindi ako marunong.
Ah. Ronald. Ilan ang kinuha mo pa?
Ito pala. Diba may isa naman na doon?
Basta yung mura, wag muna. Ito pwede na to, hindi lumalaki. Ang tagal na nito. Papa, kunin mo nga to. Ito itong maliit na to. Yun oh. Pa.
Ayun, malaki na pala pala.
Yung pinakamalaki, yun ang aking baby. Ito, pwede na to pa.
Ah, mapuputol na yan sa tangkay eh. Marami yan.
Dahil pa pala oh.
Marami yan. Kaso yung iba, iiwan ko muna kasi hindi pa natutuyo yung dahon. Pwede pa yan. Madami pa yan. Mga nandun pa ang lalaki. Yung meron pa doon sa dulo eh. Ilan pa yung nandito? Ayun pa. Yung pa meron pa doon. Dalawa. Ito, nakita mo yung pinakamalaki? Ilan ba yung inani mo?
Yan, dalawa.
Ilan? Dadalawa pa? Ito ang gusto kong pagkakaano niya, yung wala sang nguso. Yung walang nguso, bilog siya.
Ah, yung bilog. Eh, ganyan naman lahat yan.
Eh kaso yung iba nagkakaroon ng ano eh.
Kanto.
Kanto. Ay meron na palang na ano. So hindi po.
Isa na doon sa taas.
Mama, hindi natin inani lahat ang ating kalubasa. So kasi matibay naman yan. Eh medyo palalakihin pa natin yung iba. Pero nag-ani tayo na ipapadala natin sa kay Tito Ronald. So, tingin. So yan. Mag-ani tayo. Mga ano. Marami pa po kaming aanihin na more than half pa po. Wala pa sa kalahati itong ating inani. Sigurado lang po tayo. Ayan, nagsigurado lang. Nasaan yung ano? Yung mga ano, di ba? Madami pang tira yan. Ay, naipit na yung isang ano dyan. Sili. Oh, di ba? Ano sa masisay mo, Tito Ronald? Gaano kadami ang inaani natin?
Ayos kaya.
Kunti pa lang yan. Kung lahat yan, napakadami niyan. Kung tutuusin sa loob, sa ilalim, napakadami pa nun.
Oo. Pag yung ano, yung pinatay na.
Ang lalaki pa nun. Yun na nga, pag pinatay na, talagang makikita mo ang dami. Yung pagpapatay na yung ano. Ako dito sa bayaw ko, naninigas daw yung kamay.
Parang
<laughs> Ayan na. Anak, open the door please. Ipapasok ni nakapapa yung ano. Yung ating mga kamatis.
dito sa ano?
Diretso sa baba. Sa baba natin na ano. No, sa baba.
Ay, sa...
Sa ano. Sa baba. So, ikaw anak ang taga-open.
Okay.
Masaya na naman ang kamama kasi napakadami na nating inani na naman. Marami na naman tayong mabibigyan ng mga kaibigan natin. Mag-share tayo ng kahit tigko-konti. At least may ma-share tayo na blessing. Mag-share.
O, di ba? Ang dami na nating ipinahil na naman na kamatis. Ito, matatagalan pa itong mahinog, pero okay lang. Ganun naman talaga ang mga kamatis. Pababayaan na lang nating mahinog yan unti-unti. So, yun pa. Asan pa yung mga ano? At least meron na tayo nakuha. So, yan na. Aanihin siguro namin yung last mga third week of, ano, third week of October. Sigurado, ganyan din karami yon. Pag uminit lang ng 1 week, ganyan din kalalaki yon. Kaso malamig na, makokontrol na nila yung paglaki. Pero yung ano natin, kalabasa natin, eh, aanihin na yun lahat sa next week. Medyo pinalaki ko pala yung maliliit. Yung kalabasa natin, nasaan yung isa? Apat yan. Ito kasi papadala ko yan. Kaya ito lang muna ang inani. Yung the rest, yun, doon ko bibigyan yung aking mga friend. Ito lang muna ang isang to. Papadala natin sa Saskatoon. Tapos yan, kukuha tayo ng iba. O, di ba mga kamama, pag may itinanim, may aanihin. Tingnan nyo naman kung gaano kadami yung ating ani for today. And hindi pa po lahat yan. Kung tutuusin, nasa kalahati pa po ang tira. So, hindi pa pala tayo nag-harvest ng mga sili. May sili pa nga pala tayo. So, nakalimutan ko. May sili pa tayo mga kamama. So, mga kamama, hindi pa tayo nag-ani ng mga sili. Pero yun naman siguro hindi maano. Marami pa po tayong bungang mga sili, oh. Marami pa po tayong mga hot pepper. Ito pang dinuguan. Madami pa. Yan yung mga ano, hindi pa natin naani. Ang inani lang natin, kaya lang tayo nag-ani ay, kung halimbawang mag-freezing po or mag-frost paggabi, eh at least may naani na tayo, hindi na nasayang ang ating paghihirap. Pa, oh. Ayan. Yan. Mga kamama, hanggang doon na lang ang ating vlog for today. Nag-ani na tayo ng halos kalahati ng ating mga tinanim. Kaso iniwan natin yung mga, marami pa tayong potato aanihin. Hindi pa pala tayo nakapag, ano ng carrots. Hindi pala ako nakakuha ng carrots. Isang piraso lang. So kailangan pa palang bumunot ako ng carrots kasi nga ipapadala ko yung iba doon sa bayaw ko. So yan lang po ang ating vlog for today. Bago na lang i-update ko po kayo sa pangalawang harvest ko kung gaano karami ang matitira. So yun lang mga kamama. Thank you for watching kay Kamama Pau Vlogs. Like and subscribe. Bye-bye!